Haluin lang natin. Saglit lang lutuin itong bean sprout. Piprito pa naman ito eh. Hello guys, good morning. Medyo namamalat po ang boses natin. Good morning guys. Nag-uumpisa na naman ang taglamig. Ayan, medyo malamig. Okay guys, at kita-kita tayo dyan mamaya. Ayan, malapit na tayo sa ating trabaho. Walking distance lang tayo guys. At yan guys, kapapasok ko lang dito. At magtatanggalan tayo ng jacket. <clears throat> Excuse me po. At kanina pa ako sa work guys. Gusto ko lang tapusin tong pamamalansya ko. Ang dami kasi. Ito nung bago akong dating dito. Yung plantsahin ko. Ayan, ang dami. Puno yan. At nagplansya ko na yung iba. At ito pa, oh. Yan pa. Yan pa. Yun ay tupiin. Yung iba tinitupi ko lang kasi pang summer yon. Yan. Ito, natapos ko na yan. At yun, oh, yung kahapon, Lunes, Martes, naiplansya ko na yung iba. At yung paglilinis, konti na rin lang dahil nagawa ko na yung kwarto, yung paliguan, linis ko na rin. Sobrang dumi guys kasi wala akong kapalit dito nung umalis ako ng 45 days, isang buwan kalahati, kaya ganun. Natagalan ako sa pamalansya, sa paglilinis. Pero natapos ko na rin yung iba. Okay guys, kita-kita tayo sa labas at sa pangalawa kong work. Medyo makulimlim ang panahon. Kanina umaga kasi pagising ko umuulan. Okay, at doon tayo sa kabilang work ko. Yan guys, baba na tayo. Tapos natin yung 3 oras dito sa pagtatrabaho. Bukas ulit at araw-araw rito ng 3 hours every day. Kaya bukas ulit. Tatapusin natin bukas yung plancha bago dumating yung dalawang magnanay. Kasi pagdating nun, marami na ng plantsahin. Okay guys, kain muna tayo. Back to normal tayo rito sa Paris sa pagtatrabaho. Ayan. May kumuha kasi ng elevator kaya naglakad na lang ako. Third floor lang naman kaya madali lang naman ang pagbaba. Ayan, bukas ganun ulit. Pag natapos ko yun, pupunasan ko ng sabon yung sahig para malinis.
Ayan, papunta na tayo sa ating second work. Ang panahon umuulan. Pero wala naman siyang hangin. Steady lang yung mga puno, hindi nagalaw, pero maulan. Ayan, oh, basang sahig. Ang kalsada, basa. At ang lulutuin ko lang ngayon, yung gusto ng amo ko, yung kinain niya sa ano, sa Saint-Tropez, yung niluto ko doong nem, yung lumpia na gulay. Sinamahan ko lang ng giniling na manok. Kaya gagawa ko ngayon nun, yun lang ang kakainin nila. Puntahan ko yung misis ko na sa Philippine Store. Kukunin ko yung susi. Dala ko niya kasi yung susi eh. Para makapasok tayo sa bahay ng amo. Couple kami ng misis ko sa hapon. Kaya medyo maluwag-luwag ang aming trabaho ang aking trabaho sa hapon. Pag maraming trabaho, tinutulungan ko misis ko mamalansya, maglinis. Ganon din siya sa akin. Pag wala naman, ayan, luto na ako. Konting linis lang, luto na. Kasi mahirap din yung pagluluto. Preparasyon pala matagal na. Madali pa yung pagluluto eh, kaysa dun sa preparasyon. Ayan guys, nandito na ako sa aking work. Nag-umpisa na akong magluto. Ayan, gagawa tayo ng nem. Vietnamese nem. May carrots, may ground na chicken, at meron tayong bean sprout. Ilagay natin yung bean sprout. Haluin lang natin. Ayan. Saglit lang luto itong bean sprout. Piprito pa naman ito eh. Yan guys, nag-umpisa na akong magbalot ng lumpia. Ito, ganun lang ginagawa yan. Saglit lang sa tubig, babasain hanggang sa lumambot. Ayan, nakapagbalot na ako ng isa. Ayan. Hanggang sa lumambot siya dyan. Tatapusin ko lang to hanggang mamaya pa to.
Yan guys, natapos ko na lahat at piprituin ko na lang yan mamaya. Marami-rami rin yung ginawa kong balot. Ayan. Ayan guys, mamaya na piprituin yan kasi kung piprito ngayon, kunat lang yan. Mamaya pa sila kakain. At ngayon, ito naka-ready na rin para kay Paul. Nilagyan ko na ng ano, breadcrumbs tsaka itlog.
Yung may picture.
Hindi. Guys, at kasi ako pauwi na. Alas 6 na. At yan.
You want to go back?
Sige. Walang problema yan. Mga pinamili namin. Niya pala, pinamili. Ito mga damit na iuwi. Binigay ni Madam.
Siguro binakya kanya table ba?
Okay guys, at ako'y pauwi na. Yan guys, bibili lang ako ng ano dito sa casino. Kamatis, sibuyas, tsaka bawang. Wala na kaming stock. Kaya ito yung kamatis. Ito 90 dito sa 180. Dito tayo sa mura. Ang gisa lang po eh. Ayan guys, oh. Oh. Yan si Sui. Nandito na ako sa bahay. Ayan, oh. Ah! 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 Okay guys, hanggang dito na lang ang video. At si Sui eh, ayan oh. Oh, nag-iingay na. Bye-bye! Ikaw, bye-bye! Ayaw, ayaw. <laughs> Bye-bye! And see you next upload.